Magandang araw, mga amo, at welcome sa Kalye Topics. Kamakailan lamang ay nakapanood tayo ng isang interview ni Pangulong Bongbong Marcos at ang isa sa mga kumuha ng atensyon ko ay yung binanggit niyang malaking problema sa DepEd o sa Department of Education. Well, dati ko pa nagawa ng video ito at ang naging sentro ng aking paksa noon ay yung ating mga ginagalang at minamahal na mga guro sa elementarya at sa sekundarya na binanggit ko na masyadong maliit ang kanilang sweldo at hindi katulad ng mga pulis na ng panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay dinoble ang sweldo. So dito naman sa interview kay Pangulong Bongbong Marcos, ang nag-stand out sa akin ay well, yung sinabi niyang ginawa niyang pagbisita sa mga pampublikong paaralan, lalong-lalo na dito sa Bulacan. Dito siya namasyal sa Bulacan at well, napansin niya na ang mga school buildings, mga pampublikong paaralan ay kinakain ng anay sa kanyang sariling pananaw o sariling salita. So, ano-ano nga ba ang problema ng sistema ng edukasyon sa ating bansa? Well, unang-una na nga dyan, sabihin ko na, total, nanggaling naman tayo sa pampublikong eskwelahan at syempre, first hand, naranasan natin, nasaksihan natin ang ilan sa mga problema ng mga pampublikong paaralan. Unang-una na nga po dito, katulad ng binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos, yung mga building, yung mga school buildings na kung saan yung iba, hindi ko naman sinasabing marami pa sila ngayon, pero yung iba ay magpasa hanggang ngayon ay ginagamit pa. Yung mga luma na, yung mga kahoy-kahoy, ika nga, na nire-repair lang taon-taon.
Ikalawa, yung mga school supplies. Kung hindi man kulang, ay mga pinaglumaan na. Ikatlo, kakapusan ng mga guro sa ating mga pampublikong paaralan. Diyan na pumapasok yung sinasabi kong sweldo ng mga guro. Yung mga guro na gumagraduate ngayon, mas ginugusto pa nilang mag-apply sa ibang bansa. Yung iba nga dyan, kahit na DH o yung domestic helper ay pinapatulan ng mga edukadong mga teacher natin na to dahil mas malaki ang sweldo. Ikaapat, yung mga building, siyempre, binanggit ko na yata yun, building. So, kulang. Kulang sa numero ng mga building dahil taon-taon dumadami, lumalaki ang ating populasyon. Siyempre, dumadami ang mga estudyante. Sa isang section ay nagkakasya ang higit sa 50 na dapat sana eh sa average eh mga 35 lamang o 35 mga estudyante sa isang section para matutukan ng maayos ng mga guro. At syempre, ang isa pang problema dyan, walang ika nga eh nagbibigay ng paano ko ba iaano to? Advice nga ba? Yung para bang ano, professional ka na pero nagha-hire ka pa rin ng ano, nagha-hire ka pa rin ng mga tao o hindi man dito sa ating bansa, sa ibang bansa. Mga eksperto na magtuturo sa ating mga guro ng mga makabagong pamamaraan ng teaching skills, ika nga, para mas matutunan o mas mapadali yung pagtuturo nila sa mga estudyante para mas madali nilang ika nga, eh, maituro, mapaintindi sa estudyante yung kanilang itinuturo, lalo-lalo na sa subject ng mathematics at science. Diyan medyo alam ko, aminado naman ako, medyo mahina tayo sa math, science. May mga pamamaraan na para maituro sa mga estudyante yung mga ganong subject sa madaling paraan na madaling makukuha ng mga estudyante. May mga technique, ika nga. Kailangan nagha-hire tayo ng mga ganon. Yun ang isang solusyon doon. So, Nag-research ako dahil na sinabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, bumababa ang kalidad ng edukasyon dito sa ating bansa. Pansin naman yan dahil pang-ilan na lang tayo sa Asia. Sa Asia na lang, huwag na tayong umasa sa pandaigdigan. Sa Asia, pang-ilan tayo. Bumababa ang ranking natin dahil bumababa rin ang kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Maaaring sa pamamaraan ng pagtuturo, maaaring sa pinansyal na aspeto ng bawat estudyante, ng pamilya nila, minsan ma-absent. Wala tayong mga programang naririnig para ma-address yung mga ganong problema. Nag-research ako ng konti at inalam ko kung magkano ang taunang budget na ibinibigay ng ating gobyerno o ina-allocate ng ating gobyerno sa Department of Education. Sa ngayon, 2025 ba, nasa 1 trilyon piso ang hinihingi o naibigay ng naaproban ng budget para sa Department of Education. Nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2017. Dahil siyempre yung 2016, hindi pa kanyang budget yon. Yung 2017, 500 something billion pesos ang inallocate ng gobyerno para sa Department of Education. So, sa ganung mga kalaking halaga, una kong napansin, bilyon, trilyon ang pera na naa-allocate sa Department of Education. Sa bagay, ang DepEd ang isa sa tatlo na ahensya ng gobyerno na tumatanggap ng pinakamalaking budget sa gobyerno. Unang tanong dito, bakit sa laki ng budget na naka-allocate sa DepEd, eh hindi tayo makapagpagawa ng matitinong mga classroom, ng maraming classroom, ng mga konkretong classroom? Yung nakita ko sa mainstream media, yung balita na binisita ni Pangulong Bongbong Marcos, napuna niya yung kisame. Yari pa sa plywood at kahoy. Hindi ba dapat konkreto na yun? Tapos eh, may mga ceiling fan na yun? Sa ganung kalaking budget, dapat lahat, halos lahat ng mga pampublikong eskwelahan sa ating bansa ay konkreto na dapat. Bakit may mga kahoy pa magpasa hanggang ngayon? Korupsyon. Hindi sa sinasabi kong Isa si Secretary Angara sa mga corrupt na opisyal na humawak ng Department of Education. Pero ang tanong ko, isang senador, lawmaker, nung inalok na maging Department of Education Secretary, kaagad-agad niyang tinanggap. Diba? O, mapapaisip ka rin. Hindi ko sinasabing corrupt si Secretary Angara, pero sa halagang 1 trilyon, wag na si Secretary Angara. Kahit na sinong opisyal ng gobyerno ang maupo sa Department of Education, 1 trillion. Ngayon 2025, noong 2017, 537 o 39 billion pesos. Di ba? Pwede na nating sabihin na ang Department of Education ang isa sa mga pinaka-corruptible na ahensya ng gobyerno dahil magpasa hanggang ngayon, yung mga tinamaan ng magaling na mga eskwelahan na yan, yung mga building na yan, hindi pa konkreto. Ikalawa, kung saan-saan lang itinatayo. Hindi ba pagka nagtayo ka ng isang gusali, lalong-lalo na istruktura ng gobyerno, kumpleto sa mga ininyero yan. May structural, may nagsasarvey pa niyan kung yung bang pagtatayuan ng building ng eskwelahan, pampublikong eskwelahan, ay ligtas para sa ating mga estudyante. Hindi binabaha, earthquake proof, at tsaka hindi basta-basta masusunog, o lalo na sa bansa natin, typhoon na prone na nation tayo, lagi tayong dinadaanan ng bagyo. Yung mga bubong hindi liliparin. O hindi ba pinansin na ni Senator Robin Padilla yan sa parting hindi ko na matandaan yung probinsya na yon. Covered court ng isang eskwelahan. Kababagong gawa. Dumaan lang yung bagyo. Naigupo, eh puro bakal yun. Di ba nakapagtataka, dapat hindi basta-basta maibubuwal yun kahit gaano kalakas. Puro planning ba? Puro engineering planning ba? Substandard materials ba? Alam nyo, ayokong isipin na ang Department of Education, lalong-lalo na yung mga taong nanungkulan dyan, yung mga taong humahawak ng mga posisyon na yan, ay corrupt. Ayokong isipin. Pero, sa isang banda, bilyon-bilyon, trilyon ang napunta sa ahensya ng gobyerno na yan, yung DepEd na yan. Bakit napakababa ng kalidad ng mga eskwelahan, yung mga pinagtatayuan, yun na rin mismong istruktura ng eskwelahan? Bakit parang puro substandard materials ang ginagamit? Kung ikaw ang estudyante, gaganahan ka ba na mag-aral kung ganong kapangit ang iyong pinapasukan? Diba? Sisipagan ka bang mag-aral kung yung nagtuturo, hindi ko naman nilalahat, eh, obsolete na yung kanyang pamamaraan ng pagtuturo dahil sa ibang bansa, advanced na. Marami na silang mga style, mga technique kung papaano nila maituturo ng maayos, ng malinaw, ng maiintindihan ng mga estudyante yung kanyang itinuturo. Parang wala yata. So, ewan, seminar. Dapat may mga iniimbitahan tayong mga foreigners, mga magagaling na guro sa ibang bansa na magse-seminar sa ating mga guro dito para mabago yung kanilang style ng pagtuturo. Isang bagay na dapat sanang madinig ng mga humahawak ng Department of Education. Yung nauna, poor planning. Siguro dapat may mga eskwelahan na tayo na dapat nating i-relocate doon sa mga lugar na kung saan hindi inaabot ng baha. At kung walang makita, talagang every year talagang binabaha, hindi ba dapat tambakan ng mas mataas nang sa ganun hindi abutin ng baha yung eskwelahan? Kasi pag inabot ng baha yung mga eskwelahan, yung mga public schools natin dyan, maraming sisirain yan. Upuan, libro, pati nga yung computer, pinagdududahan ko eh. Baka mamaya, substandard din yan, overpricing. Di ba? Bumabalik na naman lahat yan, taon-taon. Yan lagi ang problema. O baka naman talaga sadyang sinasadya nila yan para na sa ganun, taon-taon, trilyon-trilyon ang nakukuha nilang budget dyan. Kung tutuusin, dapat Sa laki ng budget na kinukuha o sa laki ng budget na natatanggap ng Department of Education, dapat modernong-moderno na ang mga eskwelahan sa buong Pilipinas at yung mga eskwelahan sa mga bundok, dapat mga high-tech na rin yun. Bakit napapansin ko puro kahoy lang? Kahoy tapos plywood. Hindi ba dapat konkreto na yan? Dahil kung minsan ginagamit din ano yan, evacuation center ng mga barabarangay. Hindi ba dapat ligtas yan? Hindi ba dapat second floor na? May second floor, may third floor na yan. Konkreto, matibay, fireproof, typhoon-proof, earthquake-proof. Ang mga CR, yan, naranasan ko yan nung elementary ako. Yung CR namin, diyan sa pinasukan ko dating elementary, nanggigitata. Hindi nagfa-flush ang toilet, walang tubig. Ang daming problema ng ating mga pampublikong eskwelahan na magpasa hanggang ngayon nakikita ko minsan. Kamakailan lang nung bumoto tayo nung midterm election, sa pampublikong eskwelahan tayo pumunta eh, doon ng presinto eh. Ang CR nakasara, hindi magamit ng mga taong bumuboto, uuwi pa para lang makagamit ng banyo. Bakit hindi nila buksan yun? Dahil ayaw nilang makita ng mga taong nangangasiwa ng eskwelahan na hindi inaasikaso ang maintenance ng mga pribadong eskwelahan ng gobyerno. Alam ni Bongbong Marcos yan. Alam ni Sonny Angara yan. Bakit hindi nila i-address? Oh. 1 trillion, 1.53 trillion pesos ang ini-request na budget. Hindi lang ako sigurado kung approve, pero hindi nalalayo doon yung presyo na na-approve na budget o na-allocate na budget sa Department of Education. Sa ganung kalaking halaga, lahat ng problema ng ating pampublikong eskwelahan ay kaya nang i-address niyan kung gagawin lamang ng tama. Hindi ba may congressman pa nga na nagalit dahil kailangan sumipsip pa siya para lang maaproban yung kanyang project sa kanyang distrito para patayuan ng bagong building o ng bagong eskwelahan. Samantalang dahil sa hindi siya sumipsip, hindi na-aproban.
Pare-pareho tayong nakaranas ng pampublikong eskwelahan, aminin na natin. Maliban na lang siguro doon sa mga anak milyonaryo dyan, na puro private, magmula kindergarten hanggang kolehiyo. Yan, baka hindi pa nakatikim ng ganung sitwasyon yan. Pero tayo ng mga POOR, ng publikong eskwelahan, natikman natin yan. Alam natin kung gaano kababoy, kung gaano kababa ang kalidad ng mga eskwelahan pampubliko sa ating bansa. Ayaw nilang i-address yan, pero samantalang pinaka, isa sa tatlo na ahensya ng gobyerno na tumatanggap ng pinakamalaking budget taon-taon. Building man lang hindi maiayos dahil sa korupsyon. Dahil sa kaalyado, dahil sa korupsyon, o dahil sa ano-ano pang dahilan. Nakikita ko na sa harap ko, kaya kong patunayan pero hindi nila tatanggapin. Korupsyon. Hindi bobo mga Pilipino, lalong-lalo ako, hindi ako bobo sa math. Mahina lang ako pero hindi ako ganun kabobo. 1 trilyon, kaya mo nang ipagawa ng maayos na maayos ang mga building sa buong Pilipinas. Pati yung nasa bundok, hindi na dapat kahoy year, dapat konkreto na yon. At yung sweldo ng mga teacher, nakakahiya pa nga dito sa ano eh, sa Teachers Party List. Katagal-tagal nang nakaupo sa Kongreso, ni balita na itinulak nilang batas para tumaas yung sweldo ng mga teacher, hindi nila ginawa. Ang inuuna nila ay politika. Nakita nyo na ang epekto ng politika sa isang tao. Pera. Pag nakaupo na, pera. Baliwala na lahat. So ngayon, napapansin ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema ng edukasyon sa ating bansa. Ano ngayon ang gagawin? Yan, isang magandang ano yan. Isang magandang proyekto na dapat niyang tutukan. Dalawa na lang ang hinihiling kong tutukan niya, edukasyon at yung food security natin. Na hanggang ngayon, hindi pa niya malaman kung paano niya gagawin. Tama nga yung sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kapag ka nangangampanya ang mga aspirant na presidente, kahit ano sasabihin niyan, manalo lang. Kahit kayabangan, kahit imposible, makakuha lang ng boto. Ngayon, Inamin niya na problema ang sistema o may problema ang sistema ng edukasyon sa ating bansa. Isang magandang ano yan, proyekto na pwede niyang personalin. Hindi ba? 3 taon na lang siya sa posisyon. Siguro hindi naman kalabisan na 3/4 ng mga eskwelahan sa buong Pilipinas magawa niyang konkreto at ligtas mula sa baha, sa lindol at sa bagyo. Matatandaan siya ng tao sa pangmatagalang panahon. Kailan titino ang edukasyon sa ating bansa? Hindi sa malapit na hinaharap. Lalong-lalo na itong mga politiko natin ngayon na nakaupo. Puro sugapa sa pera. Ngayon, namumroblema sila kung paano nila pahuhupahin ang init ng ulo ng mga mamamayan. Sawa na sa kanila. Alam nila yon. Kaya lang, kapal mukha, kapal mukha na lamang sila na tumatalikod. Dahil pera. Pera. Walang politiko, walang matalinong tao na kukontra sa sabihin ko. Pera. Kaya nagpapakamatay ang mga yan, kaya yan handang pumatay dahil sa pera at sa kapangyarihan. DepEd ang problema, edukasyon. Matagal bago natin masolusyonan yan. Hanggat ganito ang sistema ng ating mga politika, hindi titino yan. Alam niyo kung bakit? Kasi pag ginawa nilang matino yan, wala nang pera. Nagpatayo sila ng eskwelahan na guaranteed. Walang magiging problema sa loob ng 25 taon. Hindi 25 taon silang walang kupit dun sa portion na yon. Di ba? Mga libro, dapat bago yan. Di ba? Diyan pala sa Department of Education, napakarami ng problema na dapat address. Yung 1 point something trillion pesos na naka-allocate na budget sa taong ito sa Department of Education, napakalaki ang magagawa kung gagastusin lang ng tama. Ano ang nakikita ang solusyon diyan? Tayong mga pangkaraniwang mamamayan, dapat marami tayo dyan, nakatabi lang o kapitbahay lang yung mga eskwelahan na yan. Dapat malakas ang boses natin. Bakit hindi pa binabago yan? Magkano budget niyan? Magtanong kayo. Pagka kayo nagtatanong na, yang mga nandyan, iinit ang ulo niyan.
Maiirita yan. Malalaman nila na binabantayan sila ng kanilang mga tayo. Tayo mga pangkaraniwan tao. Experience na yan. Dati, pag pinuna ko yung isang ganito, bakit hindi nililinis yan? May budget yan. Binubulsa niyo ba? Oh. Galit yan, siyempre. Eh, so, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Gawin mo araw-araw yan. Pagka hindi ipinaayos yan at <laughs> taon-taon, makikita mo lagi resulta. Tayo ang solusyon. Hindi yung mga politiko na yan. Yung mga politiko na yan, pwede nating palitan yan. Anytime pwede nating sipain sa pwesto yan. Hindi kanila yan. Atin yan. Pinahiram lang natin sa kanila yung pwesto na yan. Pag hindi na natin sila gusto, pwede natin sila sipain. Maging matapang lamang tayo. Department of Education. Siguro kung sasabihin ko, kung bibigyan ko ng time frame kung kailan titino yan, siguro sa loob ng mga tatlo, apat na presidente. Baka sakali. Pero sa malapit na hinaharap, malabo pa. Kailangan maging mapagmatyag tayo. Lagi tayong pinupuna itong mga ating mga politiko na sa ganun kumilos sila at hindi sila makapangupit. Pati yung mga substandard. Tama si Senator Robin Padilla, kaya lang hindi nag-follow up eh. Ano na ba nangyari doon sa sinita niyang covered court na yun? Wala na akong balita. Kulang sa follow up. O baka naman may nakakausap na. Hindi ko hinuhusgahan si Senator Robin Padilla, pero dapat nakita niya na yung problema. Naging consistent siya dapat. Doon man lang sana naging sulit yung pagkakaboto ng tao sa kanya. So dito ko muna tatapusin ang video na to at sa susunod ko pa pong mga video ay ibang paksa naman po ang ating tatalakayin. So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po sa inyo.